Hello mga ka-GeeTee Garage and welcome back to another video na kung saan hindi ka lang mamamangha, kundi matututo ka rin ng bagong skill every single time.
Welcome to my vlog!
So ugali na nating mga Pilipino na gawing malinis ang ating paligid lalo na pagbagong taon. So sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano gawing mukhang bago, kumbaga full restoration ng inyong mga luma at makalawang na chrome rims. Dito lamang yan sa GeeTee Garage.
Alright, so mga bro, ito yung gagamitin nating motor ngayon para sa ating tutorial. This is RS125 na naka-chrome rim. So tignan nyo yan. Ayan, so by the way, kahit anong motor, XRM, Fury, Bajaj, Wave, basta yung motor nyo ay naka-chrome rim, pwedeng pwede yan sa video na to. So, yung gagawin natin is full restoration ng chrome rim. Dahil kung makikita nyo dito, medyo marumi na yung rims na to at medyo marami din yung kalawang.
Bago tayo magsimula, gusto ko munang i-shoutout at pasalamatan ng mga taong to. Una, si Sir Nelford. Isa siyang solid supporter natin sa GeeTee Garage and honestly, siya din yung nag-suggest ng ating topic for this video.
Thank you!
Second, shoutout din sa kay Sir Jose Libre na nagpahiram ng kanyang motor para maging model sa video na to. So, thank you, thank you mga bros, and magsimula na tayo.
Thank you!
So, punta tayo dito sa mga kakailanganin natin. Yes, hindi kayo namamalikmata. Dalawa lang yung kailangan natin ngayon. Isang Coke at isang steel wool. Hindi naman talaga kailangan na Coke. Pepsi, pwede din. Kaya lang walang Pepsi na available dito. Naubos ata nung Pasko. <laughs> So, ayan lang yung gagamitin natin at yung steel wool. Hindi pwede na kahit anong steel wool. Dapat meron tayong specific na measurement. So, kung titignan natin dito, merong number yung ating steel wool. So, yung binili ko, quadruple zero or apat na zero. Ayan. So, if hindi ito available, pwede yung double zero or yung triple zero. Kahit saan dyan, pwedeng pwede. Wag lang yung 0 to 4 kasi medyo magaspang na siya at pwede siyang makadamage dun sa inyong chrome.
First step, kung medyo marumi ang inyong chrome rim, linisin muna natin gamit ang tubig at sabon. Di naman ako gumagamit ng special na sabon sa paglilinis, basahan lang or sponge, at saka Joy, yung green, yun yung kadalasang ginagamit ko. Isa sa rason kung bakit kailangan muna nating linisin at tanggalin yung mga lupa at mga alikabok sa ating chrome rim, dahil mamaya pag gagamit tayo ng steel wool, baka kasi yun pa yung maging cause kung bakit magiging magaspang yung ating chrome rim imbis na mabuff ito at maging mukhang bago.
3,000 whoop who's later.
So, ayan na siya guys. So, yung naiiwan na lang ay yung mga kalawang. So, pasok, soda or Coca-Cola. Ayan. So, bago ako magsimula, explain ko muna kung bakit kailangan dito yung soda, Coke or Pepsi.
Kahit anong brand ng soda, alam naman natin na acidic sila or acid sila. Kaso nga lang, it's only mild acid kaya kaya pa itong i-absorb ng ating katawan. Yung acid kasi is isa siyang magandang substance na gamitin kung gusto mong tanggalin yung kalawang. Actually, I've tried before na yung muriatic acid talaga napaka-effective niya sa pagtanggal ng kalawang. Kaso lang, hindi naman siya safe sa ating skin. It's a bit toxic kaya I really discourage you to use muriatic acid. So, dito lang tayo sa Coke, which is mild. So, balik tayo dito sa ating video. So, as you can see, nagbuhos ako ng konting Coke dun sa cup at saka nilagyan ko rin ng konting Coke pambaba dun sa aking rim. Lalo na sa parteng ito, ayan, na medyo marami talaga yung kalawang. So, siguro mga isang minuto, okay na yan. Then, kunin nyo na yung inyong steel wool upang kuskusin ang parteng ito. So again, sa mga nagtatanong kung saan ko binili yung steel wool na to, nahirapan talaga ako. Sinubukan ko sa mall at department store, hindi ko siya nahanap. Meron silang available na steel wool, but yung medyo magaspang or coarse. So na-order ko talaga to online and please check my description box para sa link. Ayan. So tignan nyo, yung mga maninipis na kalawang, tanggal agad. Ayan. Yung medyo makapal na kalawang, yung nasa gitna, yan yung parang kailangan talaga ng force para matanggal. Pero hindi naman ganun kahirap. Natatanggal talaga siya, konting puwersa lang. Ayan, so as you can see, paunti-unting natatanggal yung mga kalawang.
One pair of pants later.
Ayan, so ito na yung resulta ng pag-buff natin. Natanggal na yung mga kalawang sa side na to. Though meron pang konti, pero matatanggal din yan mamaya kasi mag-final buffing pa ako. So, trust me, magmumukhang bago talaga yung rims nyo. Walang damage na mangyayari, magmumukhang bago lang. Also, yung mga spokes nyo, kung sa tingin nyo medyo luma na siya at saka meron ding mga konting kalawang, pwede nyo ring isa-isahin yung mga spokes nyo at linisin nyo gamit yung steel wool at coke. So, ngayon wala akong masyadong oras, so focus lang tayo dito sa ating rim. So, finally, we're done here dito sa right side. Lipat naman tayo sa left side ng rim. And same process pa rin. Gamitin yung steel wool, lagyan ng konting soda, and then kuskusin ng mabuti.
A little longer than a few minutes later.
Ayan, so tapos na tayo. Total of steel wools na nagamit ko, isa sa right, isa sa left, at saka isa para sa final buffing para lalong kuminis yung ating chrome rim. So final look tayo guys upang makita nyo kung gaano siya kaganda at kabago.
So, ganun lang kasimple. Ang inyong lumang rim ay naging mukhang bagong rim. Hindi ka lang natuto ng bagong DIY, kundi nakatipid ka pa. Salamat sa pagsuporta. Thanks for watching. Peace.